Mga kapuso, maging mapili po sa mga sinasakyang taxi. Critical ngayon ang isang dalagang Phil-Am na tumalon mula sa isang taxi matapos umanong molestyahin at pagnakawan ng driver. Itinanggi naman ito ng naarestong sospek. Si Dante Perello, nakalerto 24, exclusive.
Pasado alas 6 kagabi, inaresto ng Makati City Police ang taxi driver na si Efren Biagta sa kanyang bahay sa Novaliches, Quezon City matapos magtago ng 5 araw. Sospek siya sa pananakit, pangmumulestya at panghohold up sa isang Phil-Am na 18 taong gulang.
Ibang klase ang modus niya dahil hindi naman siya talaga yung official driver ng taxi, kundi nilalabas niya lang din doon sa official driver talaga. So, doon na siya gumagawa ng kalokohan.
Kwento ng mga magulang ng biktima sa pulisya mula sa isang mall sa Ortigas Avenue, sumakay ang kanilang anak sa taxi na minamaneho ng sospek bandang alas 9 ng gabi nitong Sabado. Pero imbis daw na ihatid sa bahay ng biktima sa Mandaluyong, dinala raw ito ng sospek sa Makati. At habang nasa biyahe, pilit daw pinagmariwana ang biktima bago minolestya. Nang manlaban daw ang biktima, sinaktan daw ito ni Biagta at ninakawan pa umano ng pera. Pagsapit daw ng Buendia, nakatsyempo ang biktima at tumalon palabas ng taxi. Isinugod siya sa ospital ng mga nakasaksi.
Siguro sa lakas ng yung impact ng pagkahulog niya, no, may mga serious physical injuries na natamo. And nung last night, nung chinecheck ng mga investigators natin, ay hindi pa raw na-advise ng kanyang attending physician na makausap.
Naplakahan ng taxi kaya natunto ng 31 taong gulang na sospek. Isinailalim na siya sa drug test at mahaharap sa kasong rape with robbery at serious physical injuries. Mariin niyang itinanggi ang mga alegasyon. Sinamahan lang daw niya ang biktima na bumili ng marijuana nang magtanong umano kung saan may makukunan.
Sir, di ko naman talaga in-hold up sir. Di ko rin minolest yung sir.
Eh, bakit tatalon yan kung hindi mo ginawang masama? Alam mo naman.
Sir, kung gagawin ko yun, sir, dami naman ibang babae dyan na bayaran, sir.
Inaalam pa ng pulisya kung may kasabwat ang sospek at kung may dati na siyang kaso. Nanawagan naman ang Makati City Police sa iba pang posibleng nabiktima ng sospek na makipag-ugnayan sa kanila. Dante Perello, naka-alerto, 24.